Misteryo sa Wilderness Farm, Day five of Summer, Year one. Ayusin natin ang ating backpack. Gumising na tayo. Manood ng T V. Ang weather report for tomorrow is, it will be a beautiful sunny day tomorrow. Ang ating kapalaran, tignan natin, ang ating kapalaran, the day is in your hands. Wala na, wala na tayong mapapanood sa T V. Tingnan naman natin ang ating journal. Kailangan pa rin natin hanapin at maibigay kay Mayor Lewis ang purple shorts. At bumaba ng mine sa level forty. Magpagawa ng kopya. Buksan natin ang box, ang ating chest. Kunin natin ito, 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 ito. Tapos, ah, maglagay tayo ng mga ano, dapat ilagay. <laughs> Ito, ayan. Gumawa tayo ng coal. Lagay tayo ng soggy newspaper. Lagyan natin to ng pickled cauliflower. Tsaka puro cauliflower. Meron pa ba? Isa. Yan. Makakagawa na ba tayo ulit ng bagong uh, kulang pa tayo ng coal. So, iwan na lang muna natin to. Iwan na lang natin yan. Tsaka to. Ito mga dadalhin. Dadalhin natin ang mga to. Bigla ko nga palang naalala, ngayon ay Friday. So, yung uh, traveling cart nandun sa woods. So, let's go.